Maligayang pagdating sa Celeb Buzz Philippines. Ngayon, pinag-uusapan natin ang isa sa mga haligi ng OPM at isang tunay na pambansang maestro, si Ryan Cayabyab. Mula sa kanyang walang kamatayang mga komposisyon hanggang sa kanyang legacy sa industriya ng musika, alamin natin ang kanyang kwento at ang mga pinakabagong balita tungkol sa kanya. Ryan Cayabyab, also known as MRC, is one of the most respected composers and musician in the Philippines. In his decade-long career, he has created over 1,000 songs, from pop, classical, choral, to film music. Some of his iconic compositions are Kay Ganda ng Ating Musika, Paraiso, and Tuwing Umulan at Ulan at Kapiling Ka. Hindi lang composer si Ryan Cayabyab, guro at mentor din siya sa maraming sikat na Filipino artists. Marami sa mga paborito nating OPM singers at banda ang naging gabay niya. Siya rin ang utak sa likod ng grupong Smokey Mountain na nagpasikat ng kantang Paraiso. At syempre, hinding-hindi natin makakalimutan ang trabaho niya para sa Philippine Philharmonic Orchestra. Kamakailan, muli niyang napatunayan na hindi kumukupas ang kanyang talento. Bahagi siya ng isang major project na naglalayong i-promote ang musika ng Pilipinas sa buong mundo. Isa rin siyang mentor sa bagong henerasyon ng mga artista sa pamamagitan ng kanyang mga workshop at pakikipagtulungan. Ano ang masasabi mo? Gusto mo bang makakita ng mga bagong OPM hits mula kay MRC? Dahil sa napakalaking kontribusyon niya sa musika, ginawaran siya ng Pambansang Alagad ng Sining para sa Musika noong 2018, isang parangal na ibinibigay lamang sa pinakamahusay na mga artista sa Pilipinas. Bukod dito, nakatanggap din siya ng internasyonal na pagkilala bilang isang kompositor at konduktor. Talagang world class ang ating maestro. Ang marka ni Ryan Cayabyab sa musika ay hindi lang para sa ngayon, kundi para na rin sa hinaharap. Maraming mga bagong kompositor at musikero ang na-inspire sa kanyang musika, at patuloy niyang sinusuportahan ang mga bagong talento sa industriya. Kung ikaw ay isang aspiring musician, anong kanta ni MRC ang gusto mong i-perform? Comment below. Mula noon hanggang ngayon, isa si Ryan Cayabyab sa pinakamahalagang haligi ng original Filipino music. Patuloy niyang ipinapakita ang kapangyarihan ng musikang Pilipino sa buong mundo. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para laging updated sa mga pinakabagong showbiz happenings. Hanggang sa susunod nating episode, dito lang sa Celeb Buzz Philippines.